Mga idol, ito yung indication rally sa Cebu City mga idol ng P D P Laban. Ayan, klarong-klaro na talaga mga idol kung sino talaga ang mahal ng taong bayan, kung sino talaga ang mahal ng taga Cebu. Ah, di ba? So siguro mga idol, ang makapagpatalo lang ng mga P D P Laban dito senatorial candidates ay ang daya lang talaga. Kung dadayain talaga yung boto ng uh, taong bayan pagdating sa tunay na botohan, kung dadayain lang talaga, yan lang ang makapapatalo dito mga idol, diba? So grabe ang suporta na pinapakita po ng mga taga Cebuano. Grabe. Ito yung suporta na binigay ng mga taga Bisaya mga idol, na grabe talaga. Talagang solid talaga dito. So yung, yung nagsasabi na hinakot yung mga tao dito, hindi po yan totoo. Hindi po hinakot dito mga tao mga idol dahil wala pong ayuda dito. Walang ayudang dinala dito ang mga P D P Laban kasi walang walang kapira-pira mga to mga idol, no? So makikita natin yung tao talaga gusto na talaga ng pagbabago. So hindi ito fake na video mga idol ha. Isa itong video ito na mula kang Senatorial Candidate Bondoc. Ayan o, sa kanya po itong video na kinuha ko para mai-share ko sa inyo mga idol, para may update naman kayo. Dahil alam nyo naman ngayon sa social media, wala pong update ngayon sa ating mga uh, television. So mabuti na lang mayroon tayong social media, mayroon tayong Facebook na kung saan pwede tayong mag-update at maka-update tayo kung anong mga kaganapan at nangyari sa ating bansa. At kung ano ang nangyaring uh, indigenous rally sa Cebu. Ito ang pinaka-the best. Kaya mga Cagayanon, mga Misamisnon, kaya ba natin itong higitan? Ito, itong rally na to mga idol sa Cagayan de Oro. Mga Cagayan de Oro, mga, mga taga Misamis, kayang-kaya natin ito. Kung gaano kadami itong dito sa Cebu, mas mahigitan pa natin ito pagdating ng P D P Laban rally dito sa Cagayan de Oro City at Misamis Oriental. Kaya higitan natin itong rally na to. Ipakita natin sa taga Cebu kung gaano tayo ka-supportive sa P D P Laban at kang Vice President Sara Duterte. Yan. So both straight tayo niyan mga idol.